What's up mga idol? Welcome tayo dito sa YouTube channel, Diskarteng Talyer Joel Vlog. Ngayon mga idol, mag-repair tayo ng gitara mga idol. Ito yung gitara na to. Wala nang harapan. Napulot ko dun sa, dun sa basurahan. Sayang din naman itatapon. Fiber kasi ito mga idol. Ngayon, sinubukan kong ilalagay yung ganito, fiber din. Ito. Problema mga idol, nabibingkong siya. Ganito, oh. Nawawala sa align siya. Pag ano na, nakawang siyang ganyan mga idol. Hindi siya maganda tingnan. Nabi, nabibingkong to. Yung ginawa ko mga idol, kumuha na lang ako ng ito, aluminum. Nakakita ko ng aluminum doon sa ano. Yung sa rep to mga idol, yung sa freezer,
Ablay! Inday! Naunsa ka, day? Natulog na ka?
mga sinaunang rep.
Ha? Abata?
Ito yung ano mga idol, aluminum niya.
Bata? Ya bata?
Magaan lang siya mga idol. Ang ginawa ko, tinabas ko lang siya.
Ablay!
Ito, pinurma ko lang siyang ganun. Yan, ganyan siya mga idol.
Blay!
Yan. Tinabas ko lang siyang ganun eh.
Day! Uy!
Aluminum to mga idol. Yan o. Aluminum.
Ay!
Yan o, pag, pag binali mo siyang ganyan, hindi siya basta-basta na nababali. Aluminum siya. Magaan pati siya. Magaan. Aluminum. Mas bigat, mas mabigat pa nga ito, fiber. Ito lang ginawa kong suk sukatan mga idol. Pero hindi pa rin to yung original mga idol ko ng yung nung nakita ko yung gitarang to, ito lang siya. Buo, buo na to siya. Buo, eh, ito lang natira siya. Wala na tong ganito ni. Akin na lang tong nilagyan. Saka ito, ito lang siya. Ito, fiber kasi ito. Ngayon, yung Yung ganere, ginawa kong harapan, ito, ito yung una kong ginawa eh. Ay nabaluktot siya mga idol. Yan oh. Yan. Nakibal siyang ganyan. Hindi maganda. Na, nabibingkong siya. Ngayon, nung nakakita ako ng ganiring aluminum, sinubukan kong ikat. Yan. Nagkat lang ako ng ganito mga idol. Ayan. Bale,
Kamusta ka, Day?
ganyan yan siya eh. Kinat ko. Ngayon, yung yung ganire na kinat ko galing dito, ito na yung mga idol. Yan, nilagay ko. Ito, ito. Ito yung mga idol. Ayan, magkasing, magkasing kulay. Ayan, oh. Yan, yan. Yan, oh. Ito, ito yun. Yan, yan. Ito. Yan. Ganyan yan mga idol. Pinakadulo niya. Yan. Nilagyan ko lang ng masilya dito. Yung ginawa kong pangdikit mga idol. Masilya. Nilagyan ko ng string na ganito. Yung masilya nilagay ko dito sa gilid. Ito, paikot.
Eh, bata! Bata!
Pati dito, kabila, ganyan.
Eh, bata! Asa si Jaja, Blay?
Ibali, lihain ko na lang siya mga, mga idol.
Blay?
Maganda rin naman siya, hindi na, hindi siya nababaluktot.
Bata?
Hindi siya nabibingkong.
Masabi. Masabi.
Hindi kagaya nito, nabibingkong kasi to. Yan. Fiber.
Naong.
Pinalit ko aluminum.
Karon ana ra dili magmaoy. Nagkahilom.
Wala tayong bigas. Yun eh, yun eh.
Ihain na lang natin ito mga idol. Oh. Yan, para ano siya, wala yung talas niya.
Mekos, mekos. Ito ka.
Sabi ni Jaja, tingin pag ako'y may ulam, hindi ko na ihahain kasi ang ulam.
Ano yan?
Ulam ng ulam, kanin ang kinakain nila, imbis na merienda.
Oh. Ano yan?
Mag-aano ako, magdadamihan ko ng spaghetti. Pagka pagluto ng sauce, ilalagay na lang ang noodles sa teriyaki para sa sila kayo maubos. Bilis maubos, pagka yung ano, manihain ka tatlong kilong kaldereta, ah, ah.
Siwas na lang yung ang ako diri.
Saglit lang, saglit na saglit lang.
Yan mga idol, yun yung ating ni-repair na gitara.
Ito pa, pe.
Aluminum. Maga-, magaan lang din siya. Oh.
Hindi ko ano basahan pula doon.
Saka maganda rin tumunog siya sa mga hmm, malakas.
Bagong laba.
Yan, malakas yung tumunog mga idol.
Bakit kinukuha ni Palito ng gano'n? Bakit kaya? Nagpalaki kayo na ako.
Ayan mga idol, yung ating ni-repair na gitara. Aluminum. Ito.
Naiinip si Odi Palito kaya hindi niya.
Sayang din ang pag
Ano iinom?
hindi natin repairin mga idol. Ay mahal yung ganitong fiber.
Pinapakuha daw?
Pag fiber na gitara. Electric guitar to mga idol. Ito dati, ayan.
Nasa ka cellphone mo?
Meron yan ditong nilalagyan ng panglagay doon sa ano, sa electric guitar. Ganyan pihitan. Ito, meron na yan dito, saksakan.
Merienda, makakapagluto ka, nangingitim.
Kaya nilagyan pa, nilagyan na lang muna ng temporary. Pwede, pero pwede natin itong lagyan mga idol. Bibili lang tayo ng pang electric guitar. Thank you for watching mga idol.